Ito guys, nilagyan ko na siya ng tubig para pagkain doon sa ina. Kasi yung anak niya ayaw kumain ng basa. So itong ina niya, ayan oh, kumakain siya pag may tubig. Alam mo ba, mabubuhay talaga ito kahit hindi na siya makatayo. Dahil malakas siyang kumain eh. Malakas siyang kumain ng tahop at saka yung damo. Ang problema lang talaga sa kanya is hindi siya makatayo. Mayroong tinatawag sila dito sa mga Bisaya eh. Yung, ano nga yun dong, baklason?
Bahok wala pa.
Oh, so, at saka sobrang payat din niya. Siguro pag ano bang sa Bisaya yon? Pag maulian na, siguro may lakas na siyang tumayo. Doon nga to galing doon sa malayo. Binuhat lang namin kahapon para mailagay siya dito. Kaya, ano, mula ngayon, hindi na ako magpapaalaga ng mga baka doon sa ibang tao. Kung ipapalaga ko, ibibenta ko na lang. Kasi minsan hindi natin, ano ba na, hindi man lahat, pero swerte-swerte lang din ang pagpapaalaga ng mga hayop. Salamat sa lahat ng nanonood. Salamat! Ganda ng view. Paghapon dito, malamig. Malamig. Malamig ang bundok. Bye-bye!